Oh my God, ganda ang katapol. Bitaw mga ka-chubs, nagulat ko sa akong rice maluto kay naa ko'y buhaton. Akong pagkaon tomorrow. Ay, unya dek. <laughs> Kay kadlaw na din. Wala ta kay nagluto pa sa rice cooker. Balik lang ta. Hi mga ka-chubs. Wala na siya akong buhaton. Rice na black. Oh, tuna. My own version rin siya. Bot. <laughs> Boto yan.
Oh, tanawlog.
Kaya na siya. This one. Ay, kanang busy kaayo ba? Hulog pa gid ang kutsara. <laughs> Yan siya, rin i-mix din na siya. Gamit ako oil. Or not all. My own version na na siya mga ka-chance. Ay, matagal na siya salt. Oh my God. I think I need to gawas. Kaya magkuha kog salt. I need to gawas. Balik na taw niya. So, I'm back. Not oil. Dili tanan oil akong gibutang. My God, it's dako kayong sili. Sili. Nine, butangan ako asin para na siya timpla gamay. Ngayon, wala ko'y katong Japanese mayo. So, ordinary mayo. Pero, American. Wala ko'y Japanese pero American na. <laughs> Charot. Social. Not too much. Little bit. Charot, little bit. Pero duha ka kutsara. Dili ra pod. Ngayon, mix ra na nimo siya mga ka-chubs. Sa rice cooker na lang ako gimix kay para dili na ta daghagugas. Diba? Ano na siya. Oh my God, it's so yummy na siya. Oh. Wala man tayo Japanese rice, so mag-black rice ta. I hope na-mix na siya. Oh, yummy na kayo siya dagway, oh my God. So, it's time.
Wala tay kuan, wala tay katong yang nori mat pero kamot ra eh. Hindi pala di kabalo. Di kabalo mo roll. Charot. Ito mga ka-chubs. Ano siya? Di mo magbasa ra kay siya. Daghan na siya oil. Hindi pag lapad akong plato. So, nanghugas ta. So, magkinamot ta. Ah. Oh my God. I make it one na. Or bati siya. May nahulog. Hindi ka ibutang. Oh my God, it's so big. Hindi siya natin ibutang. It's too much bigger. So, another one.
Try na pud mo mga ka-chubs. Buhat ani. Nakalimot na ko butang og black pepper mga ka-chubs para dili kayo siya kuan kanang sumol bitaw. Pero yes na lang, better luck next time. Pero lami man gyapon siya mga ka-chubs. Tanawa ra na pag pag-wrap nako mga ka-chubs, so dili mao. <laughs> Pero okay ra na uy, ako ra gyud mokaon na mga ka-chubs. So lima na ka buok akong nabuhat ana mga ka-chubs. So akong gi-slice mga ka-chubs kay dili masigo sa akong sudlanan.
Oh, oh. I'm done.
Sige, it's gwapa kayo.
Wow. So, ako tungaon kay para masigo siya sa atong sudlanan.
Kana sakto ra kayo na nako pagka-cover. Ah, pagka-cover, pagka kuan ba, pagka lukot. <laughs> O, diba? Perfect. Kaon po ka na mga ka-chubs ay abi pa lang.
Here's the result. Here.
So, this one, five pieces. So, let's try the half one. Ito siya. So, habol atong kutsilyo. Lata na. Mm. Ano siya ang good size pang one bite. Like this. Kaning tumoy, expected na gina siya nga dili siya perfect. Mabungkag same ana. O, di ba? Bungkag. Okay na na siya. Mm. Ganda sa tumoy. Ang baon tomorrow. Oh, unya there. Tomorrow gina always. Wala pa rin siya ten pieces. Ay, not ten. Kay ten pa siya. five pieces. Mm.